Good morning, good morning mga idol. So maaga po tayo nagising ngayon dahil ang balak namin ngayong araw ay maligo kami ng dagat mga idol. So nga pala mga idol, tapos na yung pista dito sa amin. Kahapon po yung pinakakapistahan po talaga sa amin. Kaya yun. May mga tira-tira kasi kami mga idol na ano, ulam. Kaya yun. Balak namin, babaunin namin. Kaya nagsasaing kami mga idol ng malaking kaldero para dalhin namin sa dagat. So may mga tira kasi kami ulam dito mga idol, oh. Oh, ini, bali iniinit na lang namin yan. So samahan nyo kami mga idol kasi maligo kami ngayon. So ayun mga idol, bali ito na. Uh, sinalang na namin ulit yung mantika dahil salang namin ulit yung crispy pata mga idol, oh. Saka yung crispy fry na ulo ng baboy. So yung na prepare na ng mga ano, pangsahog.
Kape, kape, kape. Malawin nila ba? Ano po?
Luluto kami ng pansit. So kape muna tayo.
Siyempre, pakita ng imong sahog kay. Kita inyo yung
So yun mga idol, ah. Papunta na tayo sa dagat. So tama-tama lang, kakaliwanag lang, oh. So papunta na kami doon sa dagat, maligo kami maaga. So mauna lang yung iba namin makasama para makapag-prepare ng ano doon, yung cottage.
Kaya.
Eh, ano yun? Dong! <clears throat> Yung motor ni ma, motor yun doon ni Along ba, Huame?
Kami
Kaya rong eh, sakay sila. Sabay na mo. Sabay na mo dari la. Katong orange ba pink to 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 ila manong.
Cellphone ni. Teka lang, ibigay ko muna yung cellphone ni Pinchudi kay Judy.
Si Junior sabay na yun. Junior ba? Ma, ma, pan pansit lang naman siguro yun.
Magluluto pa yan siya dyan eh.
Dai, Peng!
Mamaya na yan.
May tricycle naman da. Sa mga tricycle yung pagkain, isang punta ba ano ha?
Wala man siguro tricycle. Kaya naman yan. Tayo tayo lang naman. At bitbitin lang. Kandong, bitbitin na lang yun mamaya.
Di, doon na sa isa kasi lowered na yan eh.
Oh, malapit lang naman. Oh, dalawa lang. Oh. Kasi una.
Una na tayo. Eh, sila
Tara na.
Oh.
Edison susunod na lang. Oo, dito kay Kuya.
Ashley, halika dali.
Para mabitbit na to mamaya.
Kaya ba tayo niyan eh? Malalaki tayo.
Yun nga lang. Ma- Kuya, baka pumutok yung gulong.
<laughs>
Dalawa kami ni... <laughs>
Kaya ikaw na lang yo.
Inintay ko yung ano eh. May bitbitin din ako noon na tubig eh.
Kay, mababa to eh. Pag hindi kaya eh.
Yun. Bibiyahe na kami mga idol. Punta na kami sa Anda di Boracay. Ay, mga kasama namin, oh.
Anda di Boracay.
So, samahan nyo kami mga idol. Ligo tayo. Okay.
Pagkumaw ka dyan. Sa una motor ni Doro nga.
Eh, ah, sa guro na naman ito kambyo, no?
Oh,
Lami ito.
sa kalapukan.
Dagan.
Papasok na tayo mga idol doon sa mismong area. So, papuntang dagat na po tayo.
Sa mo tugban,
Dari pa sa uno. Dari pa sa.
Kisa may balik ko.
sila lagi.
Sila ang saging o kuan ag.
Yun ay wati yo.
Ah. Ah, di na mao siguro.
Tahigog.
Dito na tayo.
Nani narap siya kagkaligo ha.
So, ka kain muna ng tinapay yung kapatid ko bago kami maligo.
Maligo pa lagi kawa pa man sila. Ha? Dinisa ka ha.
So, dito, kasi nandito na kami sa dagat eh.
Kay wa may kauban kuya. Moabot naman to sila, hasta may mangundang naman mi.
Yan.
Mangundang na mi.
So,
Mm, kini kuya.
kain ka muna dyan ha. Tapos, dito ka na lang muna kasi maligo muna ako.
Di man kakita sa kuya. Di ka ha. Kini isda na to basin og dagito nag-iro.
So, samahan mo ko mga idol kaya papunta tayo doon sa ano, sa mismong dagat.
Kanang isda ibitay na.
So, yun. Ang daming mga bangka pala dito. Ito yung nagpipigil sa bangka mga idol pagka nag-high tide dito. Hindi talaga nakakaalis kahit anong hampas ng alon, maliban lang siguro pag bagyo. Psst. Love, imong kuan. Mayroon pala ditong ano, mayroon pala ditong foreigner. So, lapitan natin. Hi sir, hi ma'am, morning.
Foreigner! <laughs>
So, ganihara mo dire, abot?
Oh my gosh, you know? <laughs>
<laughs> So, may mga foreigner pala dito.
You know that I love chicken noodles.
Ah, bale, ito, bibidyohan natin yung mga foreigner.
Welcome here in the Philippines, yeah. Portuguese video. Oh, oh my gosh.
So, eh, it's long time ago. <laughs> Sa tagal ng panahon mga idol, siguro mga twenty years or mahigit pa bago ako nakabalik dito. Kasi kahit nandito ako dati sa Bohol mga idol, eh, hindi talaga ako madalas magpunta-punta dito. Maliban na lang kung may okasyon, ganun. Kung nakita yung mga bahay-bahay na yun doon sa dulo mga idol, yan, oh. Yan yung pinakabayan namin. Oh, yan oh. Yan, ba, yan ang bayan namin, yung municipality at saka yung simbahan yan. Kung nakita niyo yung, yung puti na yun, oh. Yan, may malaki na yun. Yan. So, ma-, medyo malayo konti mga idol, pero kayang-kaya lang motorin kasi saglit lang naman. Siguro wala pang mga ten minutes lang. Okay, sige. Dito tayo, picture-picture muna tayo dito. Tingnan natin yung mga nag... Mayroon pa dito mga bato-bato mga idol. Oh. Ayan oh.